Halimbawa po, magpapacheck up na po kayo sa doktor at tinanong kayo ng doktor nyo, ano po yung ang temperature niya? Ano sasagot nyo? Ay, hindi ko po alam eh. Basta po nung sinulat ko po yung leeg niya, medyo mainit po, tas yung noo po ganyan, mainit po. Naku po, hindi na po pwedeng ganun sa panahon ngayon. Kailangan po. So, alam na po siguro natin yung latest issue ngayon, yung pagpanaw ni Barbie Hsu. At nakakalungkot kasi namatay siya ng dahil sa pneumonia. Tutusin ay pwede naman siya magamot. Kasi dati rin ako nagkaroon ng pneumonia and awa ng Diyos, nakasurvive ako. Nalaman ko pa yung ibang balita, nalaman ko din na meron pa pala siyang ibang medical history at maaaring hindi na nagpalala ng kondisyon niya kung bakit hindi siya nakasurvive sa pneumonia. At dahil sa usong-uso ang sakit ngayon, dapat sa bahay nyo meron kayong thermometer. At ito yung marerekomenda ko sa inyo. Surgitech, ito po ay less than 60 pesos lang. Kung dati po ay kapag nangyari may nagkasakit sa pamilya nyo, halimbawa yung anak nyo, hindi pwede sasabihin nyo na, ay, mukhang may sakit yung anak ko kasi mainit yung leeg niya, mainit yung noo niya. Ay, hindi na po pwedeng ganun yun. Kasi halimbawa po magpapacheck up na po kayo sa doktor at tinanong kayo ng doktor nyo, ano po yung ang temperature niya? Ano sasagot nyo? Ay, hindi ko po alam eh. Basta po nung sinulat ko po yung leeg niya, medyo mainit po, tas yung noo po ganyan, mainit po. Naku po, hindi na po pwedeng ganun sa panahon ngayon. Kailangan po, isa sa mga pinaka-basic na meron tayo sa bahay ay itong Surgitech. Huwag po kayo mag-alala, murang-mura lamang po ito. Less than 60 pesos lamang po ito. At paano ba ito ginagamit? Ayan, meron po siyang box. Tapos ayan po, kulay green po ang binigay sa akin. Dalawang kulay nito, merong red at merong green. Pero it's either of the two lang. Kung ano yung matanggap nyo, okay lang. So ayan po siya. Tapos may kasama na rin itong battery. And then, ipipress mo lang po siyang ganyan. Ayan. Tapos, ilagay mo na siya sa kilikili mo. Ang maganda po dito sa thermometer na to, tumutunog po siya. So, pag tumunog na, ibig sabihin, pwede niyo na pong basahin yung thermometer. So, ayan, wait lang po tayo. At paano ko nga ba nalaman itong Surgitech? Kasi nung nasa ospital kami, nung na-confine yung kapatid ko sa ospital, nakita ko na ito yung ginagamit ng mga nurse. At ayun, dahil na-curious ako sa kanilang thermometer na ginagamit, kaya ayun, nagtanong ako sa kanila at nalaman ko ng brand na kanilang thermometer na ginagamit ay Surgitech. At ang ginawa ko, nag-search ako dito sa TikTok at meron pala dito at nakakagulat kasi mas mura lang dito sa TikTok. At ayan, naririnig nyo? Ayan. Oh, di ba? Tumutunog.
So, kuhanin natin yung temperature ko. At ang temperature ko ay, ayan, 35.7. Ayan, 35.7 po ang aking temperature. So, normal po ang aking temperature. Wala po akong lagnat, wala po akong sinat. So, ito po yung maganda dito sa thermometer na to. Accurate siya and then, malalaman mo na pwede mo na siyang basahin kapag tumutunog po ito. Mura na, accurate pa, at kapag tumutunog na, pwede mo na pong basahin ang thermometer. And actually, meron pa po kaming isang thermometer. Ito po yun. Hindi ko na po ipapakita yung brand. Saan ko ito binili? Sa isang sikat na drugstore. Bakit ako napabili nitong Surgitech? Kasi po, nung ginamit ko ito, hindi ko akalain na hindi pala ito accurate. Nung ginamit ko ito sa kapatid ko, ang lumabas sa kanyang temperature ay 43.1 degrees Celsius. Nung sinabi ko po yun sa doktor niya, ang sagot po niya sa akin, walang ganun temperature. Kapag masyado na mataas ang temperature, ang lumalabas daw ay high. Pero yung 43.1, wala daw ganun. Kaya nagulat ako, bibip din ito, pero nagtataka naman ako, tuwing ginagamit namin ito, hindi siya nagbibip. Kaya, nung nalaman ko na hindi siya accurate, medyo mukhang palyado na itong thermometer na to. Kaya ang ginawa ko, nag-search ako dito sa TikTok at nakita ko nga itong Surgitech. Usong-uso na po ngayon ang sakit at trangkaso at importante po talaga na meron tayong thermometer sa bahay para hindi po natin hinuhulaan kung may sakit ba tayo or wala, or may sakit ba ang ating mga kasama, lalo na yung mga maliliit nating anak. Ito po, marirekomenda ko po sa inyo, Surgitech, less than 60 pesos lang po ito. Kaya po, mag-check out lang po kayo sa aking TikTok shop at i-click nyo ang yellow basket.